Alam natin na organic siya.
Organic. Tama, tama.
Na-harvest na tayo eh at kumita na tayo.
Wow.
O, susuplayan mo yung lahat ng mga palengke. Eh, milyonaryo na kayo, one day millionaire. <laughs>
Yan. <laughs> Kapatid, magandang araw po.
Ay, brother, magandang magandang araw din po.
Ah, mukhang maganda po itong naiisipan natin.
Ah,
Ano po ba yung plano na gagawin natin?
ah, ito po, yung nirintahan kong ano, lupa. Araw-araw kong paggawa, kitang-kita ko yung kahalagahan na harvest na tayo eh at kumita na tayo.
Wow.
Naisipan ko, eh pwede itong i-share sa iba nating mga kapatid eh.
Meron ba tayong may papangalan dito sa ating proyekto?
Naisipan ko na pangalanan ito ng Organic Piso Piso Garden.
Makakatulong po ba ito, lalong-lalo na sa iba po nating mga kapatiran sa palagay nyo po?
Napakahalagang bagay po, lalo na ngayon po na mga mahal na ang bibilihin ng mga gulay.
Hmm, tama po yan.
Oh, mga gulay. Pinaka main crops ko po yung saging,
Mhm.
malunggay.
Mhm.
Ito ang araw-araw kong ginagawa kasi mayroon kaming tindahan doon sa baba na nirintahan namin ah, dalawang libo ang buwan.
Mm. Opo.
Opo. Palagi kaming bumibili ng mga gulay doon sa palengke.
Mhm.
Yun ang inibibinta na, eh, binibinta namin. May, may ginansya naman siya pero kunti lang. So naisipan ko na magtanim.
Tama.
'Di ba? Lahat ng mga produkto doon ay galing na sa iyo, 'di ba?
Tama po. Tama po.
Hindi mo alam, kagaya ng bumili ka ng mga gulay, hindi mo alam sa pinanggalingan yan kung mayroon ba yang ah, ginagamitan ba yan ng mga chemical.
Mhm. Chemical. Oh, tama po.
Ito yung ginagawa, ginagawa natin, alam natin na organic siya.
Organic. Tama, tama.
Kasi kami din, kumakain din eh.
Mhm.
Oh, kahit kunti po, mayroon na talaga akong na-harvest at nakapira na din ako.
Na-harvest nyo po kapatid?
Ito ang kalamunggay.
Wow. Magkano po ang bentahan natin yan ngayon sa merkado?
Kalamunggay.
Sa baba po.
Ang ginawa ko po, isang, isang palak lang dito ay Piso lang siya.
Mhm. O, bukod po kapatid sa mga malunggay, ano pa po yung mga na-harvest na po natin dito sa ating piso-piso garden?
Ah, mayroon, mayroon, mayroon. Ito, bago to. Ito, sitaw.
Sitaw. Yan pong mga mais na sa inyo rin po natapos na yan.
Sitaw. Oh, tapos na yan. Tapos na yan, brother. Isipin mo, ang laking tulong niya kasi halimbawa ako ngayon, eh, magtanim ako ng ah, ay isang libo na puno.
Opo.
Bawat araw kukuha ako ng isa ng isang palak.
Isang pira, isang dahon, sanga.
Oh, isang bawat isang puno, isa lang din.
Isang sanga po. Mhm. Mhm.
Eh nagtanim ako ngayon ng isang libo na puno. So kung susumahin mo, isang libo din na palak araw-araw, isang libo din sa kalamunggay lang yun, di ba?
Tama.
Oh.
Napakalaki po nun.
Oh.
Sobrang laking tulong po yun.
Eh kung ikaw magtanom ka ng isang milyon na kalamunggay, susuplayan, oh, susuplayan mo yung lahat ng mga palengke.
Naku, baka milyonaryo na po tayo.
Eh, milyonaryo na kayo, one day millionaire.
<laughs> Yan.
<laughs> Ito, umpisa nang nagbunga yung ano natin, oh, sitaw.
Ating mga sitaw. Yan, patingin po natin.
Hmm.
Wow.
Oh, organic yan.
Organic po lahat yan.
Organic yan siya.
Ito po, napansin ko po kapatid, meron din po yata kayong talong, no?
Tayo. Mayroon dito, kapatid. Medyo nasira to sa nakaraang bagyo, pero naka-recover na siya ngayon.
Parang may... Mm.
Ito po.
Tignan po natin yung mga talong.
Sa araw-araw na paggawa ko, naisip ko yung mga kapatid natin na mga kapatid natin sa pananampalataya na pwede ko pwede ko pala i-share, di ba?
Opo.
May sarili kang tanim ay savings na yon, di ba?
Savings, tama. Tama po.
Oo.
At pwede pa po kayong kumita.
Kaya
'Di ba?
opo, pwede pa kumita.
Kasi pwede nyo rin pong ibenta.
At saka libre na din kayo sa paggamit, di ba?
Tama.
Oh, yun.
Tama po.
So wala na siyang bunga kasi nag-harvest ako kaninang umaga.
Hmm.
Naka-harvest tayo ng mga anim na kilo. Ito, tingnan nyo, tingnan yung atsal natin.
Bell pepper.
Hmm.
Wow, meron din pong bell pepper.
Abil. Hmm. Oh, yan. Piso-piso lang yan, bawat isa.
Ayan. Ito po yung mga sili natin mga kapatid. Siling haba at ang siling bell pepper. Nako. Napakarami po at napakatataba. Tignan niyo po kung gaano kalulusog ang pananim ng ating kapatid na si Ka Joseph.
Tingnan yung bunga niya, oh.
Wow.
Organic yan, wala niyang, wala yang, hindi na yan ginamitan ng komersyal na abono, brother.
Yan po. Talagang pure po talaga lahat, no?
Oh, pure yan talaga. At Kaya tingnan mo yung bunga ng ating mga ano, bunga ng ating mga sili na espada.
Ah, grabing.
Oh. Hmm.
Grabing lulusog po. Yan mga kapatid, kitang kita nyo po kung gaano kalusog ang ating mga pananim.
Hmm. Oh, ito. Hindi lang isa lang, isang puno lang yun, dami dito.
Napakarami.
Oh.
Oo. Wow. Tingnan nyo po. Oh.
Hmm. Ito po.
Kailan po ang harvest time po na ito?
Araw-araw po.
Araw-araw po ang harvest time.
Araw-araw po. So, yung ano po, kahit isang piraso piso. Hmm?
Piso-piso.
Eh, ilan lahat yan, oh. Hmm, bawat puno. Oh, piso-piso.
Sa
Hmm, bawat puno.
so, pag halimbawa na lamang po na itong piso-piso eh, sa isang puno, kung meron po tayong mga singkwenta piraso, edi singkwenta na po.
Oh. singkwenta din.
Sa isang puno pa lamang po, eh ilan pong pananim ang nandito sa atin?
Eh, oh, sa isang puno lang yan. Ay nako, hindi ko nabilang to. Uh, hanggang sa baba yan. Hanggang sa baba, uh, uh, ano tayo?
At araw-araw po tayong nag-harvest, lalo na sa mga sili.
Ah, araw-araw to. Araw-araw tayo mag-harvest.
Halos hindi lang po mga sili kapatid.
Hmm.
Halos lahat po.
Tingnan mo dito, oh. Ang bunga.
Ito po oh. Wow.
Hmm. Hindi lang isang puno yan. Oh.
Napakadami.
Hmm. At punta naman tayo doon sa ano. Iikutin natin to.
Tara.
Siya.
Maliit lang po ang ating piso, piso garden, pero napakarami pong pananim dito mga kapatid.
Oh, ito.
<clears throat> Dito naman po ang mga pananim ay
Mayroong talbos din po.
talbos din po.
Yung talbos, kailangan damihan mo siya pagtanim.
Bakit po?
Kasi, kasi araw-araw ka mag-harvest eh.
Hmm.
Pag kunti lang yung tinanim mo, ay araw-araw ka magbinta, ay mauubusan ka. Kaya talagang kailangan mo na magtanim ng marami. Opo. Ang ating sikwahan mula rito hanggang doon sa ano, sa taas.
Taas po.
Medyo kunti lang yung ano natin makikita na bunga kasi kaninang umaga nag-harvest ako ng mga ten kilos. Ito, ah, pero may natira ditong mga maliliit ito, gaya nito.
Wow. Para po bukas ulit.
Oh, para ang iba nito para sa sunod na araw, yung medyo malaki-laki na gaya nito.
Hmm. Ano po ba yan? Yan po ba ay kalabasa kapatid? Ay, Patola.
Yung ito, pwede na to bukas.
Patola.
Kasi tingnan mo ang size kung kailangan na ba siyang i-harvest.
Mhm.
Pero kung ano pa siya, maliit pa siya, gaya, gaya nito, ah, sa sunod araw na naman yan. So, araw-araw ka mag-harvest kapatid.
Araw-araw po talaga.
Araw-araw ka talaga mag-harvest. Ah, palagay natin sa talbos, may pinakababa mo ma-harvest dyan ay araw-araw one fifty o one hundred fifty.
one hundred fifty.
Sa sikwa, mayroon ka ring one hundred fifty.
Mhm.
Sa talong, gaya kanina, nag-harvest ako ng uh, anim na kilo.
Wow.
Ay tag eighty yun, lampas one hundred fifty.
Lampas na po.
Oh, lampas na one hundred fifty. Eh, mayroon pa liban sa talong at saka talbos, sikwa, mayroon pa rin tayong ampalaya doon sa taas. Pero tingnan muna natin yung ano, mga sikwa natin dito.
Tara po. Yan po mga kapatid natin, no? Hinihikayat po kayo ni kapatid na Joseph na kung maaari ay magtanim na rin po kayo ng mga organic na halaman, ng mga pananim, gulay, nang sa ganun, bukod sa pangsariling gamit, eh, pwede nyo rin po itong ipangbenta pagkakitaan po. Tama po ba yun, ka Joseph po?
Opo, opo. Pag mayroon ka ng gulayan, hindi ka na bumili. Eh, kadalasan ngayon sa mga tao, ah, palengke agad. Maya-maya, pag-uwi mo, mayroon, mayroon ka ng dalang mga gulay. Pero naiwan mo yung pira doon. Pero kung mayroon kang tanim sa na sarili mo, ay wala kang, oo, wala, wala kang, walang mawawala sa iyo, di ba?
Kaya mong dagdagan. Iyo.
O, tiyaga.
Madadagdagan pa po. <laughs> Madadagdagan pa.
<laughs> Tiyaga lang yan.
<laughs>
Ito, mga bunga. Ito po, bukas, bukas pwede na to. Bukas pwede na yung harvestin bukas.
Hmm.
Ito yung amutihan natin, oh.
Ito po yung mga, ano po ito?
Hmm.
Kamote? Eh, kamote po ano?
Kamote po. Kapu, kamote na pula.
Ito po ang ating mga kamote.
Ito po, pwede na to bukas.
Yan, nakikita niyo po mga kapatid.
Hmm.
Napakarami po.
At saka mayroon din akong dito sa pagtanim natin, kailangan mo na mayroong kasunod. Kasi kung diyan ka lang nakatutok, pag hindi na mag-produce ng bunga yan, ay paano yung paninda mo? Titigil siya. Kailangan mayroon na kas, mayroon siyang kasunod, gaya no, gaya noon. Ah, nag-umpisa na siyang ah, nagbigay ng bulak po.
Tumubo po. <clears throat> Mm.
Mm. Yung mga bulak niya, palatandaan na yon na magbunga na siya. Oh.
Ito po mga kamote, sweet potato po yata ito, kapatid.
Ito. Opo, yung, yung amote ito ay pula siya.
Yung pula po no, sweet potato.
Pero hindi pa pwede natin uh, umpisahan kasi bata pa siya.
Mak mm.
Oh. Makita mo na yung mga bulak nito, pwede na muna umpisahan sa pag-harvest kung mayroon na siyang bulak.
Mm.
Ito mga bago nating tanim.
Mga saging na patayo. Patayo na siya.
Dito sa garden ko, wala kang halos makikita na lupa.
Puro halaman.
Halos puro siya, puro siya halaman.
<laughs>
<laughs> Oh, ito, pwede na rin harvestin bukas, oh.
Marami nang haharvestin po ulit bukas mga kapatid.
Oh.
Kita nyo po.
Mm.
Kaya yung panghihikayat po ni kapatid na Joseph para po sa ating lahat, eh magtanim. Magtanim po kayo ng sarili nyong mga pananim gulay. Gaya nga po ng sabi niya ay maaari nyo rin itong pagkakitaan at meron din kayong pang sarili. <clears throat>
Oh, ito kapatid, oh. Itong linya na dito, bago yan. Bago yan. Nag-umpisa na talagang,
Mamulaklak.
oh, ay may bunga na talaga siya.
Bunga na po pala talaga.
Ah, kaya kung halimbawa, kung dito sa linya na dyan, mamamatay na siya, dyan, mayroon na naman ditong kasunod. So, walang putol yung pag-harvest mo, kapatid.
Tama po. Bali tuloy-tuloy lang po ang harvest. Eh kapatid, may katanungan po.
Opo.
Halimbawa, ang kapatid eh wala rin po siyang gaanong kalakihang lupa na kagaya po ganito. Ano po ba ang inyong maipapayo na pwede nilang itanim?
Ah, sa ngayon po, kung titingin ka sa paligid, ay mula dito, pumunta ako ng Amlan, makikita mo talaga ang daming bakanting lupa. Kaya sa palagay ko ngayon, hindi mag hindi mahirap na maghanap ng lupa para mapagtaniman. Ay gaya nito, lupa na to, nirentahan ko lang ng five thousand yung kalahating hektar. Nirentahan ko siya. Nagsimula ako noong uh, June, ng nakaraang June twenty twenty-four. Oh, ito na yung nakikita nating mga pananim.
Sobra pa po sa renta ang inyong, parang nagrenta po kayo ng limang libo pero ang binigay po ay higit pa.
Ay, ay patong-patong po.
Sobra pa po, no?
Patong-patong. Sa malunggay lang po, sobla, sobla na. Eh mayroon pa tayong dami na liban sa kalamunggay. Oh. Ay sobra talaga.
Sobra.
Oo po. Hmm. Ito bago tong tanim natin, oh. Mula dito hanggang doon, oh. Hmm.
Kapatid na Joseph, maaari po ba na sa susunod po nating mga video eh ipakita nyo rin po sa amin kung papaano magtanim?
Ay walang problema po. Walang problema po.
At
Ah, ipapakita natin sa kanila kung paano magtanim. Sa
meron po bang ginagamit na pataba? Ano po?
may mayroon po, mayroon po.
Pataba po.
Mayroon tayong tinatawag na organic fertilizer.
Ano po itong organic fertilizer na ito po?
Yung organic fertilizer ay, ay tinatawag po ito na vermicast. Mayroon din tayong product na vermicast kasi nag uh, nag-vermiculture po tayo. Makikita natin doon sa doon sa bahay.
Bali sa susunod video po siguro, no?
Papakita na papakita natin mamaya.
Papakita natin sa mga kapatid.
Opo.